Ayan. Bago matapos ang buwan ng mga puso, gusto ko lang magpasalamat sa tatlong tao na nakilala ko dito sa social media. Pawis pa ako. So, galing pa ako sa shop. Punta ako dito para maligo dahil si asawa naman nandun. Ah, ngayon, gusto kong pasalamatan yung tatlong tao na nakilala ko dito sa social media. Social media lang ha, hindi ko sila na-meet. So, bago pa, bago lumabas <laughs> itong February, gusto ko silang pasalamatan. Kasi kung pwede lang pasalamatan ko sila everyday, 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 everyday ako magte-text. Pero, awkward naman kung everyday ako magte-text sa kanila, no? <laughs> Tapos, <laughs> ah, ano, ah, madidisturbo sila sa trabaho nila. Kung pwede lang, no? Kung araw-araw. Kaya, kahit hindi ko sila may text everyday, ay hello, good morning, o ano dyan, hello, uh, salamat, everyday ako magpasalamat. <laughs> Pero everyday ako nagpapasalamat kay God na nakilala ko silang tatlo dito sa social media. Everyday talaga yan. Walang palya yan. Kasi everyday pagising ko, salamat Lord, salamat sa bagong araw. Tapos, ma maisip ko yung mga, mga bagay na nasa akin, malaki man o maliit, thankful ako dyan. So, pag maisip mo na yung mga bagay na malaki o maliit, maiisip mo na yung mga taong nagiging involved dyan. Diba? So, araw-araw ko talaga silang naiisip. Kahit di ko man sila i-text, gusto ko man sila i-text, tawagan o ano. Pero hindi pwede na araw-araw ko naman sila i-text or pasalamatan. Diba? Pagpapasalamat ay nasa nandito yan. So, gusto kong pasalamatan, uh, unang-una, ang ating babae na sponsor, si Ate Maya. So, never ko siyang na-meet. Hindi ko man lang siya na, na video call. Hindi ko yan siya, kumbaga, napaka-private niya tao. Hindi ko siya na, na, kumbaga, kulang pa ako sa kaalaman about sa kanya. Pero siya, uh, super trust din. Salamat na nagtiwala ka sa akin, Ate Maya. Huwag ka maiyak. Dahil every month, napapadala siya sa akin para sa mga bata. Kahit hindi member ng four piece yung mga bata, parang sobra pa sa four piece yung ano, yung sa kanila. Kasi every month sila meron five, tag five hundred. Tapos nilalagay nila sa alkansya. Ang alkansya naman nila ay may purpose yan eh. Ah, gusto ko sana until pag-college nila yan eh. Pang-college. Kaso, ewan ko kung, kung pwede lang. Pero si kuya, ang gusto niya, ibibili niya ng uh, pag dumating yung araw na gusto niya niyang buksan, gusto niya ibili ng piano. Gusto niya ng piano.
Kaya sabi ko, kung may maha, ano lang tayong pera, wag na tayo bibili ng, ay, wag na natin galawin yung uh, alkansya mo kasi ano na siya, high school na siya. So, in the future, ilang years lang, ang bilis ng years, magka-college na yan. So, gusto ko sana i-prepare yun. Ang kay John Mark, gusto niya sana yan cellphone kasi siya lang yung walang, walang cellphone. Pero thanks God, nag, uh, may pera si asawa, binilhan siya ng cellphone. So, mayroon na siya ngayon yung cellphone. Kaya, yung sa kanya, uh, hindi pa namin alam anong gagawin dyan. <laughs> Basta mag-ipon lang ng mag-ipon. Kasi ang bilis lang ng taon. So kami talaga, nag-iipon kami. Kumbaga nagcha-challenge kami, nag-iipon kami. Meron akong alkansya, meron din si asawa, meron din ang mga bata. Uh, gusto namin na buksan every year. Pero kung hindi naman kailangan, huwag natin buksan, 'di ba? Kaya super thankful ako kay Ate Mea. Every month, nagpapadala siya sa mga bata. And every month, kasama na din yung sa pa-sponsor sa pagpapalaro. So, hindi ko yan sila kilala, pero uh, super, super bait nila. Sino ba tao ngayon na, ano, basta-basta lang magbigay? Eh, one hundred pesos nga, mahalaga na yan sa atin, di ba? Pero sa kanila, thousand-thousand ang binibigay, binabahagi nila sa atin. Pangalawa, of course, si Busing. Hi, Busing. Ayan, si Busing talaga. Uh, mga three years na ata kami magkakilala. four years. Ano? Hindi three years. Mga four years or five years? Mga ganun. Ah, coming five years. Kasi dumating ako dito eh. Mga five years na ako dito. Ah, doon ko siya, ah, nakilala ko siya pagdating ko dito. Ganon, mga magpa five years siguro. Super thankful ako kay Busing. Hindi ko na rin mabilang yung mga tulong niya sa akin. Sobrang dami na ng tulong niya. Hindi ko na mabilang. Uh, may time na masurprise ka na lang. Diba? Basta, kung bibilangin, hindi ko na ma- mabilang. <laughs> Sa mundo ng YouTube, hindi ko mabilang yung mga pang-sponsor niya, yung mga bigay niya sa akin. Uh, yung pag-down ng motor ko, siya yun. Siya yung nagda-down ng motor. Uh, nung na-hospital si asawa, nagpadala din yun, yung naoperahan si asawa. Kaya hindi ko na talaga mabilang. Sobra. Pero si Busing, never ko din yan siya na-meet. Social media pa rin. Always social media. Pero always din siya nandyan. Parang ang gaan ng loob ko sa kaniya, sa kanilang tatlo. Hindi ko man yan siya ma-text everyday din. Kasi busy din naman yan sa kakalaro. <laughs> Hindi ko yan siya ma-text. Hindi ko man yan, hindi ko man siya maano. Pero andito pa rin. Always ako nagpapasalamat everyday sa tatlong tao nga yan. Uh, thank you so much, Busing. Uh, dahil always nandyan.
Kahit papaano man, sometimes magkwentuhan kung hindi busy, ganun. Pero hindi, hindi palagi. Hindi kagaya dati na always kaming nagte-text dati. Na, so, dun sa G C pa lang, lagi kaming nagte-text kami lahat kasi may G C. Ngayon iba na eh. Kumbaga, may pinagkabibisihan na ako, si Bossing din may pinagkabibisihan. So, busy na kami. <laughs> Pero, uh, kahit everyday nga, hindi ko ma-text. Everyday ko pa rin sila naisip. Si, si Bossing, si Ate Mea, and of course, si Kapramdi, alias Kapupong, Katiger. Super thankful ako sa kanya dahil hindi ko na rin mabilang yung mga tulong. Kung bilangin ko lang yung mga tulong niya at mga tulong ni Bossing, mga tulong ni Ate Mea, hindi ko mababayaran, guys. Siguro maabot na ng hundreds to hundreds thousand o ano. Hindi ko na mababayaran. Si Tiger, super laki na ng tulong din. Malalaking pera din para sa akin yung mga mga binibigay niya. Sometimes masusurprise ka lang din. Ako bahala dyan. O sige, padalan kita bukas. Ganyan. O padalan kita sa next, ganito. Napaka ano. Kaya nga sabi ni asawa, ayan yan sila. Mga mabuti tao talaga yan. Kasi sino ba tao ngayon na magbigay sa'yo ng ganyang halaga? Uh, para, pa, para itulong sa'yo, para makamit mo yung gusto mo, diba? Sa akin naman kasi simpleng buhay lang gusto ko talaga. Ayaw ko yumaman. <laughs> Ayaw ko yumaman. <laughs> Pero pag may kaloob ng Diyos, bakit wag, 'di ba? Para tayo na naman makakatulong. Ano, mag, para sa akin, simple lang, makakain kami ng gusto namin kainin, mapuntahan namin yung gusto namin puntahan, maayusan ko ng damit yung mga anak ko. Kumbaga, hindi sila kawawa tignan. Kagaya dati, na sobrang kawawa talaga. Kaya nga nag-abroad para hindi kawawa. Kumbaga, hindi ka din ida-down ng mga tao kasi iba tayo ngayon eh. Kung kung gusgusin ka, gusgusin din pagtingin ng iba sa'yo. Hindi lahat ah. Marami pa naman mabubuti. Pero iba din talaga yung uh, maala, ma, maibigay mo sa mga anak mo yung gusto mong magiging sila. Ganon. So, super thankful ako. Ayan si Tiger, uh, about dyan sa binili namin uh, lupa sa shop. Kalahati yan sa kanya. Yung compressor sa kanya din yan. So, super thankful talaga ako dahil ang laki ng pera. Malaki yung pera na binibitawan nila. Tapos hindi naman nila ka, ako kano-ano. Gusto ko man yan i-text everyday. Ayan si Tiger. Ayaw ko din siya madisturbo. Kung everyday lang pwedeng pasalamat ako sa kanilang tatlo. Pasalamat, pasalamat. Awkward naman talaga kung magpasalamat naman ako everyday. Basta everyday, dito ako nagpapasalamat sa loob ko at kay Boss God. Kasi siya talaga yung uh, baga nagiging, baga yung tatlo na yan, nagiging way para matulungan ako sa ano ko, Hindi ko naman hinihingi, pero sila, grabe, grabe sila pag mag-offer. Silang tatlo. Silang tatlo talaga. Kaya wag niyo talaga sabihin, may marami nagsasabi sa akin na ang mga Ilocano kuripot, no. Kasi silang tatlo mga Ilocano yan. Silang tatlo Ilocano. May isa pa pala, may apat. Ah, ngayon hindi na kami masyadong naka-text-text, pero malaki din natulong niya sa akin dati. Si Jilin. Francis Jilin. Ilocana din yun. So, apat silang mga Ilocana. Ano lang ata, isa lang ata yung dati na, yung dati pa sa kapanahonan nung busy pa tayo dito sa YouTube. Isa lang yung hindi Ilocana. Ang Ilocana o Ilocano. Ilocano pala. Hindi, hindi ka pareha lahi. <laughs> hindi ka, hindi ka parehang kadugo-duguan. Si Kuya Celso. Si Kuya Celso, ano, ah, Davao. So, isa lang siya. Pero yung apat na yan, Prince, uh, si Ate Mea, si Bossing, si Kapramdi, si Princess Jeline, ano yan sila? Uh, lahat Ilocano, Ilocana. Kaya marami na, may nagsabi sa akin, mga Ilocana daw, mga Ilocano kuripot. Pero bakit lahat ng sponsor ko? Mostly talaga, isa lang yung hindi Ilocana at Ilocano. Mga ano sila, mga Ilocano talaga lahat. Kaya nga natuto ko kumanta ng Ilocano <laughs> dahil sa kanila. Dahil kay Kapramdi, tinuruan niya ako. Eto, kantahin mo, i-challenge kita. O, diba? Ah, kaya hindi yan nakikita sa lahi. Nakikita yan sa tunay na ugali. Ayan, salamat sa inyong tatlo. Hindi ko man kayo may text. Ate Mea, Bossing, hindi man araw-araw ako nag-update sa inyo. Nabibisi din ako sa ibang <laughs> apps. Si, si Tiger din ah, always kami nagkwentuhan dati, ngayon hindi na. Kasi nabibisi na ako. Uh, makikita ko sa siya sa Messenger. Sa totoo lang, makikita ko siya sa Messenger. Naka-online. Gusto ko siyang anuhin. Ang dumi ng kamay ko. <laughs> Gusto ko siyang te- i-text. Pero baka busy din siya. O ano. O mapasarap na naman yung aming kwentuhan. Tapos na busy ako. Hanggat <laughs> hindi na matapos yung ginagawa. <laughs> um, maraming ano, ang sa isip ko. Pero yun nga, araw-araw nga, araw-araw ko sila tinitingnan yung mga messenger nila. Ay, naka-online si ano. Ay, salamat. Naka-online si ano. Si Ate Mea, minsan lang talaga yung naka-online. Hindi ko makikita si Ate Mea na mag-online. Makikita ko lang siya pag siya talaga mag-text. Ayun. Kaya sobrang, super, super thankful ako sa mga tatlo na yan. Na hanggang ngayon, nandyan sila. Hanggang ngayon, nandyan sila. Uh, hindi sila nawawala sa akin.
Minsan, magpapahinga, baga, alam niyo yun, yung nagpapahinga. Walang komunikasyon, wala lahat. Pero biglang dumating na naman, oh, kumusta ka na? <laughs> Buhay ka pa! <laughs> Bad. So, ganun. Uh, siguro natural lang naman yun. Pero everyday talaga gusto ko magpasalamat sa inyo tatlo. Bahala, paulit-ulit ko sabihin sa video na to, gusto ko magpasalamat sa inyong tatlo at gusto ko malaman nyo kahit hindi ko kayo na-text everyday, hindi ko, hindi ko man kayo nakumusta everyday. Ay, everyday ako nagpapasalamat sa inyo dahil binigay kayo ni God sa akin. Thank you so much. At hanggang dito, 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 <laughs> hanggang dito na lang kasi twelve forty-three minutes na. So, inaabot ko lang maging thirteen minutes kasi yun yung sabi ni Kapramdi <laughs> dati. Pabutin mo naman yung premiere mo ng thirteen minutes. Ano ba yung premiere mo? four <laughs> minutes lang. Nag-premiere ka pa. O, diba? So, thank you and God bless sa inyong tatlo. Si God na bahala sa inyo, guys. Mama chup chup talaga.